Hello guys, good afternoon mga palanggay. Good afternoon mga palangga. Good afternoon mga palanggay. Mainit-init dito tapos na ang tag-ulan. <laughs> Kaya ang init, grabe. Anyway, tayo guys mag mangungumusta muna ako. Kumusta po kayo lahat dyan? Kung saan man kayong lupalop. <laughs> Tayo po ay mag, ano, samahan niyo po ako. Ako'y mag-unboxing ako. Dumating na yung aking, actually, ang dating nito ay sabi ano, uh, seven o'clock. Pero ang aga dumating. Kaya tingnan natin ang ating order from Shopee. Tingnan natin kung tama ba ang kanyang kulay. Mm-hmm. Samahan niyo ako guys. Ayan, ten dollars something. Hindi naman siya ten dollars talaga siya. Ano siya? Siyempre, kasama na yung shipping niya. Ay, free shipping pala ito eh. Tingnan natin ang ating bag. Ito, ano bang order ko? Ito siya. Hmm, di ba? Brown milk. Hmm. Ayan siya. Hello, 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 hello. How are you? Yan si Kipling. Ayan ang aking friends. Ayan guys. Ayan, tig-isa na kami ng aking Junakis. Ito yung sa akin. This is my favorite color. O, diba? Pero mukhang lumiit naman yata. Diba? Pero okay lang. Kasi maganda kasi may bulsa siya dito. Ano ng mga easy-link, kung mga ano, kung mga ano pang mga, mga aning-aning. <laughs> Diba? Pang ano lang siya guys, yung pang personal things. Ayoko naman ng gaanong malaki kasi ang pangit tingnan. Uh, ayan siya. Diba? Ang ganda. Ang ganda niya. Kipling. Diba? Sa wakas meron na rin ako. Ayan. Diba? Ang ganda. Brown milk daw yan. Ayan.
Okay guys, ayan na. Ang saya ko. Kung tutusin, mayroon na ako. Kaso anong kulay ba yung sa akin? Pero gusto ko. Gusto kasi ito, ito ang habol natin dyan. Diba? Mister Kipling. Ayan guys, diba? Ang ganda. Anyway, thank you for watching guys. Love you.